Mula nung pan ko dito, dito, may gumagapang, parang, parang, parang may gumagapang nga dito ko po.
Ah, may bukol ka. Mm-mm. Kailan pa yan?
Ma, wala pa mag-isang taon pa lang.
Mag-isang taon. Dala ka na ng doktor.
Oh, pero clear daw po.
Ha?
Clear daw sabi ng doktor.
Clear pero maga.
Oo.
Oo nga po.
Ano nga, ano yan?
<laughs>
Pina-x-ray na rin po, clear naman daw po, wala naman.
Oh, clear.
Wala, wala talaga, walang
Clear daw.
Wala, o wala po.
findings. Pero ang laki oh.
Oh.
O sige. Ah, uh, iniling ko na pagkatapos ng gamutan na to, sana gumaling ka at sana lumiit na yan. Pero may bibigay po kung ano, ah, sasabing herbal, hanapin mo lang yung herbal na yon. At uh, kung uh, manalig tayo, at uh, sumampalataya sa Panginoon na gagaling ka, ha? Tulungan mo ang sarili mo, ha? Alisin ko yung barang sa'yo, ha?
Mm.
Babaeng matanda na patay na, no?
Sabi ko sa'yo, Brad, binigyan ka ng anting-anting eh.
Patay na po yung nagbarang sa'yo. Naiwan niya po yan, na? Kaya aalisin natin. Wala akong makitang wala akong makitang sakit doktor, wala rin akong makitang engkanto, pero sa barang, sisiguraduhin ko sa'yo, masasaktan ka. Na po, magtulungan lang tayo. Okay. Ayan po ha. Binilot ko lang sir ha. Wala akong pinasok sa loob. O, ayan yung butas oh. Kita pa nga kita eh. Na, okay. Hindi ko lang po yan. Sakit doktor. Pikit. Pikit. Ah. Oh! Wala. Wala talaga. Okay. Engkanto.
Hindi, noon pa kasi alam ko talaga.
Pikit. Mm. Oy, sorry, tumunog. Mm. Wala. Na. Ito po yung barang. Pikit lang po. Mm. Adonai sa Delowe sa bawat hallelujah Ela Aom.
Aray ko, aray ko, aray ko, sakit.
Puh!
Aray ko.
Sige, baklasin mo. Pag ganun, pag ganun. Ganun, ganun. Sa leeg, sa leeg.
Ah, sakit, aray ko.
Sige, sige. Mm, matagal mo na kinulam to?
Ah, aray ko.
Matagal mo na kinulam.
Aray ko.
Sagot! Oo. At matagal ka ng patay. Tama! Tinatanong kita, matagal ka ng patay. Ha? Matagal ka ng patay.
Aray ko, aray ko.
Sagot! Sige, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa. Ipis po tsaka lupian yung umano sa kanya. Sige pa, sige pa.
Ipis Aray ko, ang sakit.
Sige pa. Tama ko? Tama? Tama! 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 Opo. Sige. Sige pa. Sige pa!
Sige pa, tanggalin mo na. Gagaling na yan.
Aray ko.
Gagaling na yan. Puh! Gagaling na.
Oo, oo, oo.
Ano, ano, ano? Gagaling na. O sige, baklasin mo na. Sige pa, at ako mismo magdadala sa'yo sa impyerno.
Oo.
Pagkatapos nito, tanggalin mo muna yan.
Oo.
Ikot ka ng ikot dito, eh, iba ng mundo nyo. Sige pa.
Aray ko.
Kunti pa. Sige pa.
Aray ko.
Puh! Sige pa. Sige pa!
Aray ko.
Kunti pa. Sige, ano mo, alisin mo yan, alisin mo yan. Gusto ko lumiit yan, ha?
Oh.
Ha?
Opo.
Opo, sige. Kilala mo ko hindi?
Hindi.
Hindi. O sige, tanggalin mo. O magpapakilala ako kahit patay ka na.
Oo.
Ha? Ako ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, taga Zambales. Sa'yo kinaano yung mga tao, ha? Kahit patay ka na, huwag ka na nang ano, ha?
Opo.
Ha?
Ah!
Kahit patay ka na, huwag ka nang ano, ha?
Aray ko.
O sige, dadalahin kita.
Oo.
Ako magdadala sa'yo. Sige pa.
Oh.
Baklas!
Aray.
Kunti na lang. Sige pa. Kunti pa.
Aray.
Ay, hindi ko inaano yun, no? Nilalaro-laro ko pa nga, oh. Sige pa. Mm. Experience. Puh! Kunti pa. Kunti na lang. Kaya mo ako?
Ah.
Kaya mo ako? Hindi.
Hindi.
Hindi. Sino malakas sa atin?
Ikaw. Ikaw.
Huwag ka na nga ano, ha?
Oh.
Kunti na lang, kunti na lang. Panginoon kong Jesus, sa akin madakila, may ano basbas sa'yo na ibalik ko ang kaluluwa na to hanggang sa ipahirapan. San Francis Akmik Atal. Puh! Pangalan nito?
Arnolfo po.
Arnolfo.
Arnolfo. Arnolfo.
Sa ngalan ni Jesus?
Arnolfo.
Arnolfo? Balik. Kasi, ay, kuya, kuya, kuya. Pangalan mo?
Oh, nya
Pangalan mo?
Arnolfo.
Okay, muna.
Nyararamidam Brad.
Alam mo mga sinabi mo? Alam mo mga sinabi mo? Alam mo ang mga sinabi mo, hindi? Hindi po. Ibig sabihin, no, yung patay na mangkukulam, mambabarang, pumasok po sa katawan niya. Ah, matagal na pong patay, may
Taga saan din po siya?
may eight months na.
Man.
Oo, pero yung ang kanya, hanggang ngayon mangkukulam.
Ako na po. Ay.
Hindi, hindi ko yung mangkukulam. <laughs> Ah, tawanan tuloy eh.
Oo nga eh.
Ah, shout out sa lahat. Ito, matagal na pong patay yung kumulam sa kanya at tinatanong ko si kuya, si tatay, hindi niya raw po alam yung mga sinabi niya. Sa madaling salita, pumasok po yung mangkukulam, mambabarang at nagpapalipad langit. Ngunit sa mga oras na to, dinala na po siya ng ating mga bantay, mga nagpiperimeter sa impyerno para mapahirapan. Maraming salamat kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, Yes Mama Sia, Melo Lugario, at sa Team Supremo na si Brother Carl.
Ano pa ba?
Boom!